Ano bang street to?
Salcedo Street.
Salcedo Street to.
Oo.
Ano kasi ko pila dumadaan eh. Ito, dumadaan pa to sa ano, ilalim tulay, di ba?
Saan yung dalawa?
Ano na?
Ayun. Ano i-apply mo?
Yeah. Ha?
Ano i-apply mo?
Applyan ko?
Oo.
Inspector.
Pintor?
Inspect, inspector yung mga lahat ng mga inspector ko, mga lahat ng ginagawa.
Ay, inspector. Oo. Ikaw inspect, oo.
Titingnan ko, oo.
Parang Q C.
Oo. Kung ano, kung wala bang paltos ang ginawa nila.
Oo.
Oh, magche-check ka lang doon kung ano talaga.
Pag Saudi, dali ka makalarga, pero baba lang.
Oh, mababa ang bigayan. Ito kasi Europe yun, saka ano, uh, Germany.
Magkano kaya minimum nila, no? Sa Europe, bigay? Mga fifty?
Yung malaki.
fifty?
Oo. Ah, sige, yan, yung dalawa oh. Ay guys, ano to guys, Salcedo. Ay, nililakad nyo lang dito?
Oo, lakad na. Doon ako po ba kanina, oh. Lakad ko lang.
Ah,
Nakapunta ako dati dito. Nakalimot naman ko. Ah, doon ako nakababa. Tagal na yun. Oo, three years na.
dami na kasing ano dito eh. Mga video na nakakatayo.
Ay, hirap pag Manila. Mabuti sa crime sa Saudi kay Pilipino nag-interview.
Staff house, punta nyo.
Pilipino rin ang interview.
Staff house, punta nyo.
Napunta na ako, nagpasa ako doon.
Staff house.
Wala, matagal na, wala pa rin.